Sa kanyang balwarte sa Iloilo, uh, muling sumabak sa kampanya si Senadora Miriam Santiago, kasama niyang running mate na si Senador Bongbong Marcos. Pero ang ilang kababayan ng senadora hindi raw solved sa napili niyang katandem. Umaaksyon, Faith Del Mundo.
Mas malakas na Senadora Miriam Santiago ang humarap sa kanyang mga kababayan sa U P Visayas sa Iloilo City kahapon. Ito ang unang pagkakataon na nagpakita ulit ang senadora sa publiko matapos i-anunsyo na sumailalim siya sa clinical trial dahil sa sakit na cancer. Sa ikatlong pagkakataon, nakasama niya ang katandem na si Senador Bongbong Marcos. Pero si Marcos sinalubong ng protesta. Nadismaya raw ang ilang Ilonggo sa pagpili ni Santiago kay Marcos bilang katandem.
Si Senator Miriam bilang bilang isang iskolar din ng bayan ay nagawang makipag uh, makipag-alyansa sa isang kaaway na kaaway ng uh, mga iskola ng bayan. Yung nakakalungkot.
Sagot naman ng senadora,
The sins of the father shall not be visited upon the son.
pinuri at pinasalamatan naman ni Marcos ang kanyang running mate.
Ang pinakamagaling, ang pinakamahusay, the wittiest, the funniest, the most entertaining, the most intelligent, the most intelligent, the highest achiever of all the presidential candidates, Senator Miriam Santiago. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Standing before you today is the luckiest vice presidential candidate for the upcoming elections in May two thousand sixteen.
Binigyang diin ang programa sa pagbibigay ng trabaho, pagbaba sa income tax at pagtigil sa contractualization sakaling maging presidente. Mas mabuti na rin daw ang kalusugan niya ngayon.
I'm going to Baguio and then I'm going down to Bulacan. So I will try and uh, make my presence felt. I'm so much better than I was before.
Laging kulelat ang senadora sa mga election survey, pero giit niya,
Marami na ngayon ang hindi naniniwala sa survey. Dahil pag namigay sila ng questionnaires nila, walang pangalan ko o walang pangalan ng, ng tao na hinuhulog nila. Na uh, nagpapansin na ng madla yon. Kaya kanya-kanyang survey na kung may may survey.
hinamon din niya mga kapwa presidential na sumailalim sa I Q test. Mula dito sa Iloilo, umaaksyon bilang Pilipino, Faith Del Mundo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.